Ngayon sa National Historical Commission, magpapareceive kami ng sulat para sa renaming ng Tap-ayo Abiang to Bagnisan Elementary School. Kasi pagka i-rename natin ang isang school, kailangan meron silang pahintulot or meron silang letter whether they will object or not to the naming or renaming of the said school. Natin ganito ang estilo ng Bakun. Pagka bumibisita tayo sa mga national offices, magdala naman tayo ng mga gulay na ibigay natin.
This is to certify that itong school na to has been independent from its mother school.
Parang siya na i-register nila na separate yung marinig. Okay, katatapos lang ng appointment namin dito sa National Historical Commission. Ang sabi nila, kailangan ma-approve muna yung independent bago mo siya i-rename.